So magandang araw, magandang gabi sa inyo mga kainags. Ano, kung nasa man kayo araw na to, no? Ah, ngayon ay, ano oras na ba? Alas singko? Alas singko pa lang ng hapon pero mukhang madilim na mga kainags, ano? Grabe.
Four thirty, four forty.
four forty, winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Ayun, alas kwatro kwarenta ng hapon pero yung panahon natin, yung madilim na, no? Si Haring Araw, ayun, nakalubog na, oh, nandun. So, <laughs> galing tayo sa grocery kasama si Mahal na Reyna.
Uwi na tayo.
Uwi na tayo at nako eh, nagpaluto ako sa kanya ng sinigang na bangos. Kasi nga medyo umiiwas na tayo sa mga fatty foods dahil nga sa ating gallbladder.
Hindi ka marunong.
Iwas-iwas na uli. Isang linggong pang grocery.
Nandun yung ano, space.
Ha? Ito. Yan, bumili tayo ng mga saging mga kainags, ano? Sibuyas. Yan. Meron pa rito okra. Mga healthy foods. Yun. Ayos.
Ito pa.
Ah, tubig ko. Pakiano mo na lang yung tubig ko. At dali natin muna tong cart doon mga kainags, oh. Yun, kuha natin piso natin, ano. Yan, dito tayo. Nako, kala ko maling sasakyan yung nabuksan ko eh. Buti na lang, may magandang babae rito. Ah. Yan, so nandito tayo sa loob ng bahay mga kainags at si Mahal na rin ay binubungkal na ang ating mga pinamili. Ating grocery. Whew. Good for one week mga kainags, ano. Pero balak namin tirahin ni Mahal na Reyna to. Quinoa. Ayan o, quinoa yung nabili natin sa Costco. Salad quinoa. Tapos tong chicken, naku po, Panginoon, napakasarap ng chicken na yan sa Costco. Talagang hahanap-hanapin mo katulad ng ginawa namin, hahanap pa na, hinahanap-hanap namin. Tara, doon muna, alis muna tayo rito para makap- makaporma si Mahal na Reyna. Yan, dito muna tayo. Yung mga aso natin, naku, tuwan-tuwa kami sa mga aso natin, ano. Nung dumating kami rito, galing tayo sa labas, naku, parang mga bata nagsisitalunan. Tuwan-tuwa sila nung nakita nila tayo nung pauwi na tayo nung nandito sa, sa bahay. Grabe. Pero pinalabas muna namin sila at <laughs> para doon muna sila. So tamang-tama at bumabagay naman dahil wala pa ring snow ngayon. Kaya talagang na-enjoy pa natin yung labas natin mga kainags, ano? At hindi pa tayo nabibigyan ng trabaho sa pagsushovel ng snow sa ating harapan at likuran ng ating bahay. Ganun din sa ating sasakyan yung pagkaskas ng yelo sa mga windshield natin. Nako, buti naman, salamat naman. <laughs> Nakakapanibago lang eh, no? Dati pag November, second week ng November mga kainags, ano? Alam nyo naman, punong-puno na ng snow yung paligid natin, di ba? Buong kapaligiran natin, puro puti na dahil sa snow at nakakatakot ang maglakad dahil baka madulas tayo. Yun, anong lasa? Ah, kumuha na yung bunso natin? So, kumuha na si bunsong prinsesa. Ito yung ano.
Hindi mo ka?
Tapos dito. Hindi masarap? Anong lasa? Hindi pa kasi ako nakakatikim nitong quinoa mga kainags, ano? Pero sabi nila, super healthy raw tong quinoa salad. Yan. Tapos syempre, birahin din natin to. Tama-tama. Habang hindi pa nakakaluto si Mahal na Reyna nung pinapaluto natin pagkain na sinigang ng bangus, eh kailangan eh, Ma, ma, masala, ma, ano, masilayan, makaramdam ng pagkain ng ating tiyan. Yan, pampa, ano, uh, pampagana muna. Ito muna habang, nako, marami pang ginagawa si Mahal na Reyna. Tutulungan ko ito mamaya, mag, maghihiwa ng bangus pag tinawag niya tayo.
Ikaw mag-aano ng bangus.
Ah, sige, akong bahala. Tawagin mo lang ako pag tuna, kuhain natin. Di ba mga kainags? Kaya muna tayo dito, sandali lang ha. Tikim lang tayo ng, kuha muna tayo dito ng ano. Yan, kuha tayo rito ng plato.
Nilagyan pala kami dito na ano.
Ha?
Nanigas na yung
Yan, lagyan natin dito. Konti lang muna. Tingnan natin. Yan. Tapos syempre, kuha tayo ng kutsara.
walang kanin pala yan.
Wala rito. Kung napapansin niyo yung tokador namin, old style, no? Ganito yung ano nung araw eh. Mga nineteen fifties, nineteen fifty-seven kasi ito built tong bahay natin. Kaya yung mga ano, mga cabinet niya, no? Mga improvise eh, no? Yan, kuha tayo ng kutsara, tikman natin. Kung anong lasa, for the first time makakatikim din ako ng quinoa. Naku, Panginoon.
O, anong platito mo?
Hmm. Hmm, okay lang.
Parang ensalada.
Hmm. Ayo.
Parang rice.
Yung salada, no? Hmm, sarap. Masim-masim yung timpla nila. Which is okay, salad nga eh. Ganyan talaga pag salad. Tapos birahin natin to. Hugas muna tayong kamay.
Oh, parang ako nakatok na.
Yung manok. Hmm. Ay, bawal sa akin to. Fatty. Ay, hindi. Pwede pala manok. Pwede raw ang manok sa akin. Sabi nung, dok, de, de, nung ano, doktora. Wag lang yung mga beef tsaka baboy. Mm. Tsaka nguyaing maigi.
Oh, sa'yo.
Oh.
Kumain ka. Parang mauubusan.
Mm. <laughs> Hindi na inunguya eh, no? Sarap talaga ng manok sa Costco. Grabe.
Kaya ako.
Mm. Mm. Sarap.
Kaya ako.
Mm. Mm. Pakpak. Sarap. Hugas-hugas muna tayo dito mga kainags, ano? Kailangan natin maghugas eh, yung mga pinagkainan namin ni Mahal na Reyna. Siyempre, hinugasan ko na rin. Sino pa ba maghuhugas? At ang sa dalawang aso na ito, nakatunganga sa atin dalawa. Oh. Yan, so sarap ng chicken. Ito, ito yung natira sa chicken natin, ano? Tsaka doon sa quinoa natin. Hugasan ko muna ito mga pinapahugas ni Mahal na Reyna para makapagluto na siya ng ating mga pinapaluto. <laughs> Yan. Ito medyo nahirapan lang ako sa paghugas dito. Gawa ng ilang araw na stock yung ginataang niluto ni Mahal na Reyna rito, ano? Yan, pero malapit na kahit paano nakukuha sa tiyaga-tiyaga. Hugas muna ako para masimulan na ni Mahal na Reyna pagluluto. Yan, natapos na yung hugasan natin mga kainags, ano? Palaban ako ng kuskusan doon, ah. Grabe, oh. So ito na. Yan na uli magluto si Mahal na Reyna.
Niluluto na nga.
Ano Mahal na Reyna? Ito, lilinisan ko na lang ito muna.
Yan. At least eh, naka...
Yung bangus, babara mo na ang tubig.
O sige, mamaya yung bangus hiwain pa natin. Nagutos sa atin ni Mahal na Reyna. Hindi muna natin masyadong lilinisan to. Gawa ng maglili magluluto pa si Mahal na Reyna dito. Kakalat pa uli mamaya to. Kaya mamaya na natin.
Naka, may nakalimutan pala tayo, ano?
Ano yung nakalimutan natin?
Pupunta sa bangko. Sabi ko, di ba?
Anong... Ay, ano. Bukas na lang.
Bukas ang umaga.
Mag, mag- mag-withdraw ka ng mga limpak-limpak na salapi mo ba doon? Ha? Limpak-limpak na salapi? Yun.
Lampak-lampak ka dyan.
<laughs> I wish, no?
Makikita-appointment.
Ang bihira. So may ayusin na si Mahal na Reyna sana doon. Eh. Yan, yung, yung ating, yung ano, yung appointment, yung sa ano, no, yung oh, dahil sa mga anak natin, di ba, naglalagay ka ng pera dati doon.
Papa appointment. R E S P ba yun?
Kaya kasi si Mahal na Reyna, mga kainags, yung mayroon pang sustento sa gobyerno yung mga anak natin nung underage pa sila. Yung mga nakukuhang pera ng mga bata, nilalagay ni Mahal na Reyna sa, sa bangko para sa pag-aaral ng mga bata. Yan. So hindi namin ginagastos yun. Si, actually si Mahal na Reyna ang namamahala doon sa mga, sa mga sustento ng bata mula sa gobyerno ng Canada nung underage pa sila, under eighteen years old, nilalagay sa bangko para sa school. So ngayon, pwede nang kunin ni Mahal na Reyna, pero dapat kasama si Glenn, di ba? Yung mga anak natin.
Kasama si Glenn. Tsaka dapat may documents na na nag-enroll.
Documents, so yun.
Enroll talaga sila.
Nag-enroll talaga. Yan. Kasi di ba ang uh, yung bunso natin, ano siya, di ba? Nag, uh, dental assisting, nag-aral talaga siya. So yung documents na nag-enrollment niya, documents sa school, papakita natin sa bangko yun. Nakatibayan talaga na meron talagang pinagamitan ng pera yung anak natin. Pero bakit ganun, ano? Sarili mong pera, bakit parang pahirapan pa pagkukunin, eh, no?
Ewan ko ba dun?
No?
Daming arte sa ano.
Hmm, pera mo naman yun, di ba? <laughs> Pero ano naman yun, eh, no? Ah, uh, ewan ko, ba't ba, ba't nga ba ganun, eh, no? So anyway, at least, eh, basta importante makuha lang sana natin. Yan. At nakatunga nga kayong dalawa, ha? Ang gaganda ng aso ko. Ang gwapo. Ano, ha? Yan. So, mahal na rin, ha? Ano, bahala ka na rito.
Oo, doon ka na sa baba.
O, doon ako sa baba.
Kasi magluluto na ako.
Ayos. Ayos. Let's go. Malaya na tayo. Tapos na ang ating trabaho kay Mahal na Reyna. Ha? Lagi mo tatandaan, mahal na mahal kita. Kiss mo na. Ah, mahal na mahal kita. I love you. Mwah, mwah. Chup, chup. Yun. <laughs> Ang bihira. So, tara, tara. Para maluwag yung ano ni Mahal na rito, maluwag yung kanyang galawan. Doon tayo sa baba. Let's go, let's go. Ito na to, ma.
Oo.
Ito yung nilagang baka. Ang sarap, oh. Sarap nito. Kaya lang, iniwasan natin yung cholesterol, eh.
Wala eh. Nilaga ko siya, tapos tinapon ko yung sabaw. Tapos inano ko.
Tinapon mo yung sabaw. Baka pwede sa akin yan, ano.
Inano ko ulit, oo. Tapos nilagay, tinimpla ko.
Uh, pero ito, ito yung ayusin natin ngayon, mga kainags, ano. Ito yung lilinisan natin ngayon para may luto na ni Mahal na Reyna. Tara, umpisa natin pagluto. Anong oras na ba? Maaga pa naman, no? seven thirty-seven pa lang. Saktong-sakto. Pag naluto ni Mahal na Reyna, mga alas nuwebe, kain tayo uli. Panalo na naman. Ayusin ko muna ito nang maluto na ni Mahal na Reyna. Sandali lang.
Kaliskisan mo?
Kalis Gusto mo bang kaliskisan ko?
Oo.
Sige, kakaliskisan natin. Walang problema yan. Kakaliskisan natin mga kainags. Sandali lang. Ah.
Nasa pala doon.
Oh, ito na, mahal na reyna, oh. Ayos na to, ah.
Ah, sige.
Tatlong piraso lang yan, malaki yan. Tapos itong buntot, hindi ko na sinama kasi medyo maraming tinik. Pipirito ko na lang yan mamaya ng konti. Tapos bahala na si Mahal na Reyna ito, tatawagin niya lang tayo pagkakain na tayo. Bahala ka na dito, mas Miss Beautiful, ah.
Ah, sige na, sige na, sige na, sige na.
I love you, lagi mo tatandaan, mahal na mahal kita.
Bye. Sige na. Sige na, ang lansa.
Isang kiss nga.
Ang lansa.
Hmm, yun. Tara mga kinis, ano.
Ang lansa ng isda.
Tawagin tayo ni Mahal na Reyna ito, bahala na siya dyan.
Oo.
Sarap ang maluto, ha, kasi sarap ng pagmamahal ko sa'yo, ha.
Isama mo saya, saya, saya.
Ha? O sige na, sige na.
Saya, doon dali mo sa baba, saya.
<laughs> Hmm, bango ah. Wow, ito na pala, oh. Ginigisa na ni Mahal na Reyna, oh. Bango. Ibang klase ka talaga magluto, Mahal na Reyna. May halong pagmamahal. Yun. Ayos, kumakatok yung aso natin kanina pa. Nasa labas ba?
Nasa labas ba? Hindi ko alam.
Saya. Bango. Grabe. Ginisa sa luya. Panalo.
Nilalabas mo pala yung dalawa. Hindi ko alam.
Oo nga pala, no. Tere. Yun. Luto na. Ayos. Tapos sandok tayo dito ng ano. Yung kanin namin ngayon, mga kainis, ano, black rice. Ayan, black rice to. Parang ano, pa, putong Paombong, no? Hmm? Yan, black rice yan.
Hindi sarap kainin.
Ah, hindi ba masarap? Eh, nasobrahan yata sa tubig, oh.
Kaya nga, hindi ko alam.
Bira naman si Mahal na Reyna. <laughs> Lugaw. Pero pwede na, okay na yan.
Kaysa wala.
Kaysa wala. Ayan, black rice, no? Mga kainags, no? Mainit-init. Ay, may plato na pala ako rito, eh. Thank you, Mahal na Reyna. Balik na lang natin to. <clears throat> Tapos, siyempre, ano wala mama? Nilaga? Ah, nilagang baka? Nilagang baka, hindi tayo pwede dyan. Ito lang tayo. Isda, bangus.
Wala nga, tinanggal ko yung mantika ng ano.
Higop lang siguro kahit konti. Nilagang baka. Yan. Ito yung pamatay dito, mga kainags. Anong ulo ng bangus, oh. Tapos sa gulay na petsa, yan, oh. Naku po, Panginoon. Parang ang sarap higupin ito. <laughs> Paano ko ba hihigupin to? Hmm. Grabe, sarap ng luto ni Mahal na Reyna. Grabe. So mga kainags, kakain muna kami ha. Sandali lang ha. Magkakamay lang ako talaga namang siguradong sabog ang kain natin ngayon. So, <laughs> ha?
Ang patyo ko na naman.
Oo nga, ingat tayo. Baka may pacho naman ako, no? Yan, pero kakainin ko, ngunguyain kong maigi bago ko lunukin, mga kainags. Ano? Kaya medyo umiiwas muna tayo sa mga karne dahil medyo matitigas ang karne. Pero sabi sa akin ng doktora, chicken pwede daw. Mga isda pwede daw. Gulay pwede daw. Pero iwas tayo sa mga fatty foods muna. Diba? Pero ngayon, ah, salamat sa Panginoon, medyo gumiginhawa, ginhawa ang ating pakiramdam kahit papaano. Yan, nako. Yung aso natin parang lechon, no? Ay, <laughs> malungkot, parang lechon ka dyan, nakadapa, ano?
Malungkot.
Ha? Kulang na lang yung plato, ganun-ganun mo. Tok, tok, tok. Ano ba yan? Yung lechon baboy na maliit? Tok, tok, tok.
Nagpapawa.
Ano ba yan, ha? Chok, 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 chok. Parang lechon dyan, ha?
<laughs> Papaway, gustong humingi ng pagkain kay Mahal na Reyna, no? Spoiled kasi kay Mahal na Reyna yan eh.
Mamaya.
Ha? Mamaya bibigyan mo.
Mamaya.
Ayos, sige, sige, sige. Nabusog ako sa kinain namin mga kainags, ano? Ubos na, oh. Sarap ng luto ni Mahal na Reyna. Ah, lalo na yung ulo ng bangos. Tako po, Panginoon. Talagang tinik ang natira. <laughs> Hmm. Simot na simot. Sasarap. <laughs> Slippery yung daanan natin, ano? Nag-frozen yung ano natin, yung daanan natin dito, no? Yan, kasi ano, kasi sobrang lamig kagabi mga kainags. Ah, napapansin niyo naman, umaano pa, umuusok-usok pa yung bunganga ko habang nagsasalita, ano? <laughs> Ah, tapos yung sakyan ni Mahal na Reyna, natutunaw-tunaw na yung ice. Huh? Natutunaw na yung ice kasi si Haring Araw nakasambulat na eh. Tsaka yung mga damo, kung napapansin nyo, medyo puti-puti, ano, snow. Yan, tapos uh, maraming maraming salamat nga pala mga kainags, no, dahil nabasa ko yung mga comments nyo nung previous vlogs natin, yung inaatake na ako nung uh, sakit ng tiyan ko. Mga nabasa ko doon, eh, nag-comment sila, nag-comment kayo, no, mga kainags, na inu itry ko yung ano, yung Gaviscon. Yan, yung Gaviscon na gamot, maganda raw yun para doon sa nararamdaman ko doon sa heartburn, yung reflux, yung acid, acid reflux. So yung nung nakita ko nga yung mga comments niyo, sinearch ko kaagad yung ano, yung Gaviscon. Tapos nakita ko yung logo ng Gaviscon. Ganon, ganon, ganon ang nararamdaman ko na gusto kong i-explain na hindi ko kayang i-explain kung paano. Pero nung nakita ko nga yung picture, yung uh, logo ng Gaviscon, yung nakaganon, ganon, ganon ngayon, parang bumubula yung dito, yung sabit sa, sa sikmura, na parang ayaw matunaw ng mga pagkain kinakain ko. Ganon, ganon, ganon. Yung gusto ko explain sa doktor nung nasa E R ako. Bihira, no? Sabi ko, ay salamat, ganito nga yun. So maraming maraming salamat talaga sa comments yun. Thank you very much. Talagang naliwanagan ako. Yan. Although meron nakitang uh, maliit na bato sa loob ng tiyan ko, eh, pero hindi pa sigurado yung doktora kung yun nga yung naging dahilan. Pero basta ang pag, kasi ang pagkakaalam ko, eh, basta pagkakain ko ng pizza, uminom ako ng, ng zero Pepsi at ng sparkling water, pagbaba ng pagkain na kinain ko, biglang doon ko naramdaman yung sakit. Kaya naisip ko na talagang ano eh, baka hindi lang talaga ako natunawan. Kasi nga meron ding nag-comment na tumatanda na tayo at hindi na tayo katulad ng dati na mabilis matunawan. Kaya ingat-ingat lang sa pagkain, inags. <laughs> Masyado kang uh, bu, ano, uh, anong tawag doon? Lo, lamo na ang <laughs> ginagawa mo.
<laughs> Instead ng kain. So maraming maraming salamat sa comments nyo. Tama talaga. Siguro dapat eh, ang bawat kakainin ko ngayon ay dapat nguyain ko maigi. At saka syempre hinay-hinay na sa pagkain dahil hindi tayo bata, ano mga kainags. So maraming maraming salamat sa mga comments ninyo. Uh, baka mamaya bibili ako ng Gaviscon na gamot at malaking tulong sa akin yon. So pwede naman mabili yon over the counter. So maraming maraming salamat mga kainags. Uh, don't forget to subscribe, click the like button, leave your message. Thank you very much. Hanggang sa muli.